Sinasabi guys ng kabilang barangay na patay, tuluyan na daw iniwan ni Bugris ang banda, mga Q. Siguro guys kilala nyo naman si Iloy Bugris. Ayan, kumbaga siya po talaga yung number one defender po talaga ng Elias J T V Band, mga Q. At sobrang hanga po talaga ako kay Madam Iloy kasi matapang ho talaga to at may panindigan, mga Q. Walang kinakatakutan to guys. Kahit sino binabangga nito, mga Q. Yan, basta na nakikita niya na nasa tama siya, mga Q, babanggain ka talaga ng isang Iloy Bugris. So ngayon mga Q, dahil nga siya po talaga ngayon yung nag-react masyado, ayan, sa naipost ni Boss Kenji, na which is pinagsabihan niya talaga si Kenji, na yung intention naman talaga ni Iloy Bugris guys, wag niyo sanang masamain mga Q. Yan, bilang isang nanay-nanayan na rin ng banda mga Q, ay disiplinahin lang talaga si Boss Kenji mga Q. Ipamuka sa kanya yung kanyang kasalanan guys at wag nang ulitin. Dahil yung uh, kay Iloy Bugris, Bugris lang guys, ay yung mga ganon kasing uh, ginawa ni Boss Kenji guys ay pwede rin gamitin laban sa kanila ng taga-ibang barangay mga Q para sirain sila mga Q, which is para sa akin ay tama naman po yung ginawa ni Iloy Bugris. Ayan, kasi guys lumalabas na nanay-nanayan na po siya ngayon ng banda. So parang ano lang, parang disiplina lang po talaga yung ginawa niya guys. Yan, pinaalala niya lang talaga yan sa mga miyembro ng banda guys na kapag nagkamali sila, so nandyan siya para punain. Yan, yan po yung maganda kay Iloy Bugris mga Q kasi hindi po niya tinotolerate, tinotolerate yung mga ganyan guys. Yan, o diba? So syempre, napuna niya na mali pala yon, maging aral na yon, maging lesson na yon sa ibang uh, ano, sa ibang member ng banda guys. Kasi oo nga naman guys, hindi na po sila basta-basta. Yan, international band na po ang Elias J T V Band mga Q. At marami na pong uh, tagahanga, marami na pong nakasubaybay mga Q. So hindi na po talaga maganda na mag-post sila ng hindi maganda mga Q, tama? Kasi uh, ano na eh, kumbaga ginagawa na silang ehemplo, influencer ng mga tagahanga nila guys. So hindi naman maganda na basta-basta na lang sila magsasalita ng hindi maganda mga Q. Yan. Sa part naman ni Boss Kenji, siguro nadala lang siya ng emosyon o ano, pero nagsuri naman siya at na-delete naman yung post mga Q. Yan. So tao lang din po siya. Yan, nagkakamali. So pagpasensya na natin guys. So ngayon, uh, marami pong nagsasabi <laughs> guys. Yan, marami pong nagsasabi sa kabilang barangay mga Q na patay, tuluyan ang iniwan ni Iloy Bugris ang banda. So guys, hindi po niya iniwan. Yan. So ito po, itong video na ito, yan dito, Uh, inano, kumbaga sinabi ni Iloy Bugris, mga Q, na hindi po niya iniwan yung banda guys. So ito pakinggan natin ha. Pakinggan natin yung sinabi dito ni Iloy Bugris.
Excuse me, for the record, hindi ko sinasabi na galit ako or ayaw ko sa banda. Ako pa rin ang kanilang Iloy Bugris. Isa lang naman ang ina-award ko, si Tiyanak lang. Pag mababa, pag bumaba ng B P ko, wala naman na balik sa dati. Ngayon ko lang siya ina-award kasi para matuto. Pero hindi ko sinasabi na iiwanan ko sila or i-give up ko sila. I never said that. May mga panahon lang talaga na kailangan disiplinahin para matuto, para din sa kanyang ano, para din sa kanyang success. Hindi ko sinasabi na ayaw ko nga anuhin ko sila. Huwag nila, do not cross me. I'm reminding you, do not cross me. Pero mahal ko pa rin sila. Hindi ko sinasabi na ayaw ko na sa kanila. Huwag kayo masyadong excited. Sa mga bashers, huwag kayo excited. Doon kayo mag-focus. Doon kay ano, oh, kay Headband Axl Rose. <laughs> Saan ang bookings? <laughs> Wale!
<laughs> Natawa ako dun sa part guys. Natawa ako dun sa last part, mga Q. O yan guys ha. Yan, hindi po niya iniwan, mga Q. Kumbaga, inawardan niya lang daw si Boss Kenji, mga Q. So bilang isang nanay ay okay lang yan guys. At least maging lesson po yan. Yan, itong ano na to guys, marami tayong aral dito eh. Yan, na maging maingat po talaga. Yan sa mga pinagsasabi natin, yan sa mga ginagawa natin. Yan, kailangan talaga isipin muna natin. Think before you click, ika nga, mga Q. So siguro maging lesson na yan sa, hindi lang kay Boss Kenji, yan, kundi sa lahat po ng miyembro ng banda. Kasi oo mga Q, hindi na po sila, sila basta-basta. Guys, isa na po silang superstar na maituring natin. Kasi hindi lang po dito sa Pilipinas nag-iikot ang Elias J T V Band. Kasi pati na rin sa ibang bansa, mga ka-Q. Yan. So international band na po talaga sila guys. So kaya dapat maging maingat na talaga yan at maging sensitive sa mga pinagsasabi, lalong-lalo na sa social media. Hindi naman kasi maganda guys yung sinabi talaga ni Boss Kenji. Yan. Ang pangit, ang pangit talagang basahin. Kahit ako nga nung nabasa ko yun mga ka-Q, yan, nagulat ako ba't na yun, na yun nasabi guys. Yan. Pero hindi ko in-expect na ganito yung maging impact. Hindi ko talaga in-expect guys na umabot sa ganito. Yan, na medyo lumaki ng kaunti na kahit paano nadamay na rin po yung kanyang asawa, mga Q. At syempre, ang masakit dito guys ay naano po siya, nahusgahan po siya ng napakaraming tao. Hindi lang one hundred thousand, million po. Mga Q, alam niyo naman, sobrang dami pong nakasubaybay kay Elias J T V. So, hindi ko talaga in-expect guys na umabot sa ganito. Yan, nung nabasa ko yon parang normal lang. Yan, nung nabasa ko, din pagkabasa ko, okay na, nag-scroll ako. Pero hindi ko in-expect na maging ganito yung impact, mga Q.
So nagka-impact lang po siya talaga ng ano dahil din po sa maraming nakikisawsaw, yan mga sulsul, yan kung ano-ano lang, yan na uh, kinakalkal nila yung mga hindi na dapat kalkalin, mga ganyan guys. Alam niyo naman, yan sa mundo ng social media, pag nagkamali ka lang, sabi nga nila guys, sa isang daan mong ginawang tama, magkamali ka lang ng isa, lahat po yun, burado lahat, mga Q. So yun, uh, dito, uh, kinonfirm ni Ma'am Iloy Bugris, yan, na hindi po niya iniwan yung banda, siya pa rin po yung Iloy Bugris ng banda. Yan, nag-award lang po siya kay Boss Kenji para at least maging aware. At sabi nga niya dito guys, para din po yun sa success ni Boss Kenji, para at least matutunan niya rin yung kanyang pagkakamali. Kahit tayo mga Q, may, may natutunan tayong aral eh. Yeah, may natutunan tayong aral na think before you click. And isipin lahat ng ginagawa natin, lalo kung halimbawa mahilig ka mag-post sa Facebook, ayan, mahirap na kasing bawiin yan. Mga Q, once na na-post mo na yan at may nakapagbasa na dyan, yan na, may naka-screenshot na, may nasaktan ka na, mahirap na yung bawiin. Kaya ingat-ingat talaga tayo, lalo na kapag nagpo-post tayo sa social media. So maraming maraming salamat mga Q. God bless po sa ating lahat.